A new era for First One. Ano nga bang latest at dapat abangan sa P-pop group? Alamin natin yan sa Showbiz Report ni MJ Pereña.
Kamakailan lang ay nagkaroon ng press conference ang P-pop group na First One, kung saan ibinahagi nila ang pag-release ng latest track na "Gusto Mo Ba" bilang teaser para sa pagbubukas ng panibagong yugto ng kanilang music career. Ayon sa grupo, mas magiging deeper at mature ang mga susunod nilang mga proyekto.
We've been known as strong performers talaga. But ang daming tao na naghahanap na ano yung tunog talaga ni First One. Kasi definitely kahit kami, hindi namin gusto na tunog namin is K-pop lang eh. Though nanggaling yung roots namin sa training from a K-pop company, from a Korean company, hindi yun yung sound namin. This album is our sound.
Dito, ibinahagi rin ni Ace na ang kanilang pag-explore sa ibang genre ng musika ay isa ring susi para sa kanilang paglago bilang grupo. Kasama rin ng First One ang Filipino singer-songwriter na si Gica Marie na magdadagdag ng kakaibang vibe sa kanilang musika. Dito binahagi niya ang kanyang experience sa pagbuo ng "Gusto Mo Ba" kasama ang grupo.
When I met them, sobrang na-inspire ako. Parang nagkakaroon nga ako ng bagong fuel, ganon. Kasi sobrang passionate nila. Like, even off-cam, sobrang you're always talking about dreams, ganon. Like, passions, mga gustong marating sa buhay. And it's really good to meet people like that.
Ipinaliwanag naman ng First One ang dahilan sa pagpapaliban ng kanilang concert na The Finale Act na dapat sana ay gaganapin sa November 23. Kasalukuyang nagpapagaling ang isa sa miyembro nilang si Joker dahil sa pneumonia, kaya gaganapin ang concert sa January 18 next year. Sa kabila nito, positibo pa rin ang pananaw at excited rin ang grupo para sa kanilang upcoming concert.
Gawin lang natin kung ano yung ginagawa natin. Galingan lang natin parati. And by that, baka di natin alam, sobrang ma-appreciate nila yung music natin.
Kilala ang First One bilang first P-pop group na nag-perform sa Seoul Music Awards at sumikat sa mga kantang Takma Na, Shout Out at Wala Nang Iba. MJ Pereña para sa TalkBiz.